Biyahe na naman tayo. Yan guys, biyahe na naman tayo. Pero sitting pretty ako ngayon kasi may driver ako. Yan. Kaya sitting pretty ako ngayon guys.
Ano nga lamorong kaya ito na yun?
Hmm. <laughs> Busina ako. Busina pa eh. <laughs> Ada pa, ada ko ada pitan eh, parkingan da. Taga to rental da. Oh yan, biyahe ulit tayo. Yan. Kaya sitting pretty ako kasi meron akong driver. Yan, may may driver tayo, ang aking bunsong anak. Hmm. Kaya ano tayo, hindi tayo mapagod ngayon sa biyahe. <laughs> So, paya. Biyahe-biyahe pag may time. Wow, lapit na tayo sa destination natin. Yung mga naka-single motor, walang helmet, nakakatakot pag may disgrasya, di ba guys? Mm. Oh, di ba? Eh, di yan, sitting pretty tayo. Ano ko? Nudda ajay motor dyan, mga pwede. Okay tayo. Ay, dawang kwarta ta mabati ni gatangin tanto ajin ni. Pananakyo, kasi mo, <laughs> yan, dududuan. Oh, di ba guys? Ano guys, so kain tayo ng kamote. Mm, kamote Q. Ah, masarap na merienda dito sa daan. Ini, oh, ito Mm. Mm, mm, mm. Oh, diba? Mm, di ba? Mm, sarap. Sarap kain ng kamote. <laughs> Mm, kamote yun. Sarap guys. Mm. Mm, sarap. Merienda namin ng anak ko. Oh. Diba? <laughs> Mm, sarap. Mm. Kain tayo. <laughs> Merienda tayo. Mm, sarap, no? Mm. Mm, sarap. <laughs> Hindi kayo guys, merienda tayo. Mm. Ay. Hay, hay, ang biyahe ko. Kasi may driver ako, di ba guys? So, ay. Mm. Biyahe, biyahe. Oh, busog ako sa kamote. Masarap ang bumiyahe pag may kasamang driver, di ba? <laughs> Oh, di ba? Oh, masarap bumiyahe pag may kasama tayong driver.
Mas malamig ang panahon, makulimlim. Mukhang uulan na naman ngayong hapon.
Oh. Masilyado.
Traffic. Mga single masabit mo kita ni. Busoya pa lang na. So, dardarityo dami ka ni, singit-singit dala tanim, ya? Hmm, mga kawe.
Nagsarating na kita ka na
Hmm, ang dagsarting ka na nga. Oh, tan.
kargado.
Gado. Hmm.
Okay.
And maksa pa eh.
P C X.
Na, ganda ng mga decoration sa taas. Oh. Wow. Diba? May decoration. Malapit ng piyesta ng aming barangay. Yan. Yan, oh, di ba? Linangay piyesta tayo. Makipiesta kayo dito sa aming barangay. Barangay one six four Talipapa. Caloocan City. Ew.